Wala na life niya eh.
three, six, nine, twelve. Kulang na.
Ang kanda.
Ay!
Ano sabi?
Uwi na.
Ang siete Jason.
Squad.
Yan.
Oh, huwag kang pupunta ka dyan.
Can you
Hindi pa kayo gutom.
Gutom.
Maraming pamilya bunga.
Gutom.
Hindi?
I want McDo.
Ah, punta mo ako makapo.
Mm-mm.
Do.
Puro na lang
Baba ka na, Ters.
Do.
Ba, masusunog ka.
bantay.
Ang bababa eh.
Diabetes ka?
Hmm.
Do. Do.
Ba, pre.
Team pa eight.
Ah, sapaw pala.
Team pa eight.
Dati kinuha niyo chichirya ko.
Yaw. Bahala ka. Sino?
Kinuha niyo chichirya ko.
Maalat yun na.
Maalat ko.
Sobrang alat.
Oh, para hindi ka makaano. Permis mo na.
Ba't naman itinapon mo yan?
Mami naman.
Siyempre.
Sobrang alat yan.
Gawin mo, hindi naman sa'yo.
Sabi sa'yo, tinapon mo.
Ring, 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 ring.
Panapaw pala yun, ano?
Kaya nga.
Chichirya mo.
Ayun, kinuha na niya, oh.
Oo, ano?
Naksya po.
Hey!
Yang anita shockwave.
Tinapon mo yung sapaw.
Na.
Mm. Kung di ko tinapon, sana tapos na sila.
Tapos na, no?
Mm. Uy na.
Oo, oh, nak, nak.
Uy na. Uy na.
Can I get a little?
Sana, oh.
Mm.
Kain tayo. Pan pa mo rin.
Yun, di ba? Kung di ko tinapon, di...
Sayang, no, Jason.
Oo.
Sayang na sayang.
Turn around, puro turn around. Siyete. Ito. Whoop.
Sana.
Mm-mm.
Bukas.
Ay, baka ha. Pa.
Nak, buo na yan, Tinay, ah. Ayun, tungit ako dyan, kinuha mo. Loko.
Patay yan, boy.
Oh. <laughs> Sinabi na ni Pad. Alam mo naman si Pad, nakikita niya yung barako. Oh. Kita mo?
Oo nga.
Dito ako to.
Tungit ako dun eh.
Sinabi ko.
Wap, Jace, oh, kita mo?
Sige, ko, malalagay ako pa.
<laughs> Ayan, oh, oh, panapaw ko. Ba?
Uy na.
Buo na yun. Tingting ba?
Manahimik ka dyan.
Kulit.
Huwag mo muna.
Ha?
Huwag mo muna isasapaw. Nasapaw ka pa, di ba? Huwag mo na isasapaw.
Nasapa ako. Mamaya.
Oo, nasapaw ka pa.
Oh.
Mamaya na lang.
<laughs> Baka mamaya mabuo eh. Makasapaw pa yung Queen King eh.
Ilan barahan mo? Ay, lagay ko na pala to. Wala na pala.
Mm-hmm. Wala na yun.
Ilan pa tin?
Apat.
Apat. Ikaw?
Ba, na naman panayan mo?
Pito. Ano pang hinihintay mo?
Ba, matongking ka pa niyan.
Wala, may nailubid terso.
Mahina ang loob ni Terso.
Bahala ka dyan.
Uy, ito na. Wala akong baril.
Nakayabang!
Adway Joker eh.
Kaya kami draw, alas na kamo.
Eh, na.
Puta na niya.
<laughs>
Eh, bisang baring ka na ito.
Alas na kamo, pin.
Mm, alas na lang siya, di
Ano like
Alas ko rin, oh.
siya nag-draw.
yung yung patay niya.
Alas din ako. <laughs>
Sa akin ang panalo kung nag-draw siya.
Ah.
Ay, naburi mo pa, magka-joker. <laughs>
Gawin na yun.
Huwag na joker hanapin mo, jowa na lang. Ano, Ters?
Hmm.
Jowa na lang hanapin mo, jowa. Huwag joker. Yan. Chuck.
Nabunutan na naman ito eh. Na?
Mm.
Kaya takong paikuwat.
Mm.
Kaya taong kininig ko at
Sais. Layan eh.
Mar ati kasabi ah. Dua lata.
Ang daming ano doon, ah.
Yan ka sila ba terso?
Hindi. Ayan, oh.
Kaya sinapaw mo na umuatin.
Mm.
Wapin.
Hmm.
Ocho.
Walo eight.
Ocho, walo, eight.
Natin.
May binata, mga pa magkatina pa. Marano pa?
Bukas na sa ko. Dinatang di wa dinatang ko ito.
One, no?
Di ang mga kagayro na.
Kaya magkaro sa biya. Parehas lang. Tapos lang ang
Ilan natin?
Nine.
Hmm?
Ayun natin ka ni. Ay, makakatingin. Dito na nga.
Uy, lasik na ini.
Ayun natin kayo ni Tito Bebang.
Eh, di pa pati. Pabagal ba?
Ayun natin kayo ni Tito Bebang.
Doon na ako pumiti.
Sumpungin pala siya, parang si, nag, parang si Bombay pala.
Nagmana sa tatay.
No?
Oo, nagmana. Kawang kamukha.
Kunin mo yung cellphone ko, patay ka na naman. Kunin mo yung cellphone ko dito sa ano, natin. Sa mo, hindi ka pa nagre-revive. Sinong boplak sa mga kasama mo yan?
Queen.
Queen.
Kaya sabungan din.
Oh, queen oh.
Ocho.
Ocho.
Makasagin ko, yung kuha pa siya, mama. Joseph.
Kung tatambol doon.
Sayang yun.
Sa ating buldet.
Kaya makbong. Oh, ito ba nga?
Ocho din.
Wala, tanggilid na yun ng kain, tapi-tapi.
Ay, oh.
Fly ko baba.
Si Ninang gusto kong maglaro.
Hmm.
Sino?
Si Ninang.
Ocho.
Madaga.
Pareho sila ni ano, Terso.
Ina, ti mga chopper, no? Ginawa na naman kalaban ko.
Uy, kaka.
Tatapon na naman ang otso yan. Puro otso na lang tapon. Otso na nga tinapon ko.
Pinaso,
Ba, pinapawan pa.
Ilok, de ko kanya ka na, wala niya ting kabaril-baril.
Oh, nakita mo na?
Sayang ang...
Nagkanyaman na pala yung mga mo.
Oh, sabi ko na nga ba eh. Muntik na.
Sayang ah.
Kon Joel, abot mo na pa ito.
Ano ba rin na?
Puta ka likod mo.
Pagtamjita mo ate dyan.
Ito,
Dos!
Oh, siyempre.
Ah, Palawan.
Kaya Biyernes.
Gawin kita eh.
Bukas, Bernice, di ba?
Hindi bukas. Sana naman kasi pwede tayo level. Sila.
Hmm.
Tara na, po tatanamag lot, po ba yan?
Kunin mo na, size. Nagpa-size ka, di ba?
Po tatanamag lot.
Makalat eh. Para daling ko na. Meron na siguro ka na nila.
Hmm.
Na ba?
Hmm, nakalat.
Puta ka muna na akong ibe.
Sobra nakalat.
O, hindi ko na ito
Ano pa, noon makanyang din na tama din na.
Ayun na. Puta, sinagad na lahat.
Mapitang kain na mo eh, tang...
Sabi ko yung Chisri, na ay ko na ini favorite niya.
Yun, Jack.
Ano, bala na siguro na kami kanya kanya na.
Ano natin tipisaw kung diskarte
Ah, rata makang kain.
Uwa.
yan.
Ha?
Ure, tali na malat, ure na malat dete.
Ta makaba, makakaila, makaba, makabalik.
Gagawin ko?
Yes, alam, alam ko itatapon mo dito, sir.
Tating garapon, maragol.
Mm-mm. Nano makamali, kasi ko amanda pala.
Uli.
Atakihin ko sila ng diskarte.
Inang kain.
Iyan.
Super ka na. Eh, dere, dere, ako na ito na.
<laughs>
Ilan pa?
Say na.
Ha?
Oo. Bata tingin pamon, eh...
Lima.
Bisa ang sakit pantugam.
Dos na lang.
Kabagal yun, wala ko pangapat eh.
Totoo.
Para mag-draw na.
Totoo ba yan?
<laughs> Oo.
Ay, ah, ta mag-draw na, pipirmisan na ka.
Alas na nga lang tapang ko, lalabang ka pa.
Hmm.
Madaga.
Daga.
Gabi na.
Sabi ko na nga ba eh. Anak ng teteng nga.
Ay, dana yung umisadsad.
Yun, Jack.
May pimena yan.
Magkain na ako mo.
Ilan yan ba eh?
Oy, panahin mo ko.
Tali pa.
Hmm?
Gagagad niyo naman yung buwisit ko. Oy, panahin mo ko.
Alas ka na lang, di mag-draw ka na.
Hindi, tatanong ko.
three, six siyam.
Ang kagagaran, buwisit ka.
Siyam.
Pabukong kamo mo.
Alas ka na lang eh.
Hindi. Bo bubunot ako.
Ba't ano na yung bilang mo?
Alas na lang tapo mo, ba't nag-draw ka?
Oh, di ba? Yeah.
Sacrifice.
Ah, may ito na yung baraha.
Oh, sacrifice alas.
Hindi ko sinapaw yung joke, ha? Hindi ako sa